So, what's up mga ka leaper? So, ayun, nagbabalik na naman tayo sa ating workout vlog ngayon mga ka leaper, no, sa hapon na ito. So, ayun. So, ang gagawin nga pala natin ngayon mga ka leaper is ipapakita ko na naman sa inyo yung pinapractice kong windmill dunk mga ka leaper, no? So, ayun. So, ngayon mga ka leaper, pagkakataon ito, makikita nyo, may improvement talaga yung pag-practice ko ng windmill dunk mga ka leaper. Pero, bago yan mga ka leaper, no, magsha-shoutout muna tayo mga ka leaper, no. So, ayun, okay. So, una, shoutout nga pala kay Brian Solis. So, ito yung tanong niya mga ka leaper, no. Lods, pagsasamahin mo lahat ng workout mo, pinapanood ko lahat ng vertical vids mo mula day 1 to 50. So, ayun. So, yun yung katanungan, pagsasamahin daw. So, salamat dahil pinanood niya lahat ng mga video ko mula day 1 hanggang sa 50. So, ayun, maraming salamat doon, no? Pero, doon sa katanungan niya, yung pagsasamahin lahat ng exercise na ginawa ko, hindi yun pwede, no? Dapat, ang dapat mo lang i-workout per day, dapat 3 to 4 workout mga ka leaper, no? Dahil kapag pinagsama ko yung lahat ng workout ko mga ka leaper sa day 1 hanggang 50, iba-iba yon. So, hindi kayanin ng katawan natin or sa ating legs mga ka leaper dahil mapapagod to, no? So, maninigas. Pag maninigas, pwedeng masira yung mga kalamnan natin mga ka leaper, yung unod natin. So, ayun. Kaya, hindi pwede, dapat nasa about 3 to 4 workouts or 5 lang mga ka leaper, no, ang dapat. So, kung hindi naman masyadong hibigat ang yung gagawin na workout mga ka leaper, pwedeng 6. So, ayun. So, ang pangalawa naman si Edmond Cortez. So, ayun, ito yung comment niya mga ka leaper, no? Idol, siya nga palang, kaya mo na bang abutin ang totoong basketball rim? So, ayan, yun yung katanungan niya mga ka leaper, no? Shout out sa iyo, Edmond Cortez. So, ayan, maraming salamat sa laging pagpapanood. So, sa katanungan mo naman, so, yung pinagdakdakan ko, Kaliper Edmond, totoong rim naman siya mga ka leaper, no? Pero hindi nga lang siya standard. So, ayan. Totoong rim siya pero hindi siya standard. So, sa katanungan mong kaya ko na bang abutin Ang totoong, siguro ang tanong mo na ito is, kaya mo na bang abutin yung standard na rim? So sa ngayon, medyo abot lang mga kaliper Edmond, no? Medyo abot lang. Pero hindi pa matadang. Baka sa susunod na taon or susunod na buwan. So itong pangatlo naman, shout out sa iyo, Nolbert Escalante. So ayan, shout out sa iyo, no? Ang hirap pala. So yan yung comment niya. Hindi naman siguro ito tanong. Pero sige. Oo nga, mahirap talaga mag-workout. Pagod. Pagod sa katawan. Pero pag masaya ka naman sa ginagawa mo, kahit pagod, nag-i-enjoy ka naman, tsaka worth it yun dahil pinapawisan ka at para sa iyong katawan, healthy yun. So, ayun no, kaya kahit pagod, okay lang yan. Basta healthy body. Basta hindi rin masusobrahan sa pag-workout mga ka-leaper, no? Dahil kapag nasobrahan din, hindi na healthy. Dapat yung sakto lang. So, okay, punta na tayo doon sa gagawin natin ngayon mga ka-leaper. So, ipapakita ko na sa inyo ngayon yung pagdadunk ko. So, ito yung unang mga ka-leaper, no? Itong unang mga ka-leaper is hindi ito windmill dunk. So, warm up lang ito mga ka-leaper, no? So, ayan. Chin! So, nakita nyo na sa screen sa mga ka-leaper, no? So, alley-oop one hand dunk mga ka-leaper, no? So, ayan, nakita nyo sa screen, sa video. So, ayan, no? So, warm up lang yan mga ka-leaper, no? Para mabuhay-buhay yung legs natin at saka yung kalamnan. So, ayan. So, ito na yung kasunod mga ka-leaper, no? Titingnan na natin yung kasunod ng video nito. Yun yung windmill. Pero, ayan, slow mo replay muna tayo mga ka-leaper, no? Okay, so ito na siya mga ka-leaper. Panoorin natin yung slow mo replay. So, ayan. So, yung ulo ko mga ka-leaper, no, almost sasayad na siya sa, I mean, almost tatama na siya sa rim mga ka-leaper, no? So, ayan. So, siguro naman, eh, masasabi niyo nang mataas na yung talon ko mga ka-leaper, no? So, ayan, okay. So, dahil tapos na nating panoorin ang slow mo replay. So, punta na tayo dun sa main talaga na dunk na ipapakita ko sa inyo mga ka-leaper, yung windmill dunk mga ka-leaper. So, ayun, ito na. Excited na ba kayo mga ka-leaper? So, tara, let's go. So, ayun. Ito na siya mga ka-leaper, no?
Okay, panoorin nyo mga kaliper. So, ayan. So, mag-comment kayo mga kaliper kung perfect na nga ba siya pagka windmill dunk mga kaliper, no? So, windmill na nga ba siya o perfect na nga ba siya nga pagka windmill? So, kayo na bahala, rate nyo o kung ano mang i-comment nyo, kung ano mang sasabihin nyo. So, ayan. So, makikita nyo rin sa slow mo replay mga kaliper, no? So, ayan. Pero para sa akin mga kaliper, kulang pa talaga siya ng little bit mga kaliper, no? Hindi pa siya talaga 100% siguro, nasa 80% mga kaliper. So, ayan, yun yung marirate ko mga kaliper, no, sa windmill dunk ko na yun, kunet na to. So, ayan. So, ngayon dahil nakikita nyo na mga kaliper yung windmill dunk ko na pinagpraktisan ko mga kaliper. So, comment lang kayo kung ilang rates, i-rate nyo mga kaliper. So, ayun. Bago ako magpaalam mga kaliper, nais ko munang sabihin, please subscribe my YouTube channel, Jan LEAPER Vlogs. Ayan, at huwag kalimutan i-click ang bell button para updated kayo sa lahat ng videos ko. At syempre, pabisita na rin sa aking iba pang social media mga kalip, no? Tulad ng Facebook page, ayan, Jan LEAPER Vlogs mga kaliper. So, yung sa TikTok ko naman, so ayan mga kaliper, Jan Leper. At saka lastly sa aking Instagram mga kaliper, ayan. So, pakibisita na lang mga kaliper, no? At i-follow, panoorin ang video at i-share. Ayan, maraming salamat. So, see you sa aking next vlog. Magsha-shoutout na naman tayo. So, ayan. Bye-bye. Okay.